Good morning, good morning everyone. Meron na naman tayong trabaho dito. Ito, ayaw umandar. Ayan oh. Kinagat ng ano, daga, putol. Iyon. Titirahin na ni Master. Niready na ni Master yung kanyang mga ano. Putol ang wire ng injector. Ayan oh. Kinagat ng daga. Kaya ayaw umandar. Tulak-tulak ni Kuya papunta dito kanina. Yan na si Master oh. Nyolok, nyolok.
Iwan ko ng 2 linggo si Kuya Bong.